Huwag akong pagalitan nyo, Nay, ah.
Bakit?
Yung binigay niyong ulam, kinain ng aso.
Ay, sus!
Oo, di nagalit si tatay. <laughs>
Ikaw, Marisa, gumagawa ka ng gulo ah.
Pero meron pa naman yung sabaw na meron.
Ano, pambihira naman kasi. Bakit kasi kinakain?
Naka-open yung ano, Nay, tapos ang daming ginagawa doon. Pagdating ko kain sana, oh, wala na. Ang galing na ang aso, tay.
Diyos ko.
Ay, umakyat doon sa saan ba ilagay?
Sa lamesa. Naku, di, kailangan sarado niyo yung pintuan doon.
Ha?
Pagka, Pinakain daw, kinain daw eh.
Pinakain nyo lang?
Diyos ko, isda na yun.
Oo nga, pinaghati-hati pa ni tatay yun. <laughs>
Hindi kasi yung inilagay ko dun sa sinigang, yung susay na binili ko.
Ay, yung sa sabaw na meron.
Meron.
Yung prito, kinain nila.
Yung prito. Oh, may ano yung tawag nito, yung tilapia at saka yung bangos.
Alam naman kinain ng aso, naiwan yung sabaw, tapos kakainin nyo pa.
Kasi yung isda, sabi ko, oh,
Kumakagat sa gimmick
Nay, pagalitan natin yung aso ah. Wag ako, tay ah.
Sigurado ang mahuhulog ka rin
andyan nga yan eh.
Yung
Sabi ko,
tayo
aso, yung black, Nay.
yung, nandyan, kinain, di, nilaglagay ako ng ulam doon, ng ano, pusa.
Kakay ko ng sila, aso.